sixty-six years old na magsasaka patay sa pamamaril dahil sa away sa lupa sa Alaminos City, Pangasinan. Masantos siya kabasan si Kemin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos siya kabusan, Kuyang Angel. Dead on the spot ang biktima na nakilalang si Marceliano Umipig Rabina, magsasaka at residente ng Barangay Pandan, Alaminos City. Matapos itong pagbabaril ng suspect na kinilalang si Leonardo Fontanilla, sixty-nine years old, magsasaka at kabarangay ng biktima. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos, alas diyes singkwenta ng umaga, naganap ang krimen sa Barangay Sabangan sa lungsod kung saan nabatid sa mga saksi na sakay ng kanyang motorsiklo ang biktima ng harangan ito ng suspek sa Barangay Road at naglabas ng maikling baril at pinaputukan ang biktima, at sa kabila ng may tama na ito ay nagawa pa nitong tumakbo ng mailang metro hanggang sa bumagsak ito at nilapitan pa ng suspek at muling binaril na tinamaan sa ulo sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Sa follow-up operation ng P N P, naaresto ang suspek at uh, nakumpiska ang caliber thirty-eight na baril na kargado ng limang bala at mga basyo. Kasong murder ang ikinakasa ngayon ng mga investigador laban sa suspek na ngayon nasa likod ng rehas na bakal ng Alaminos City Police Station. Ito si Freddy Fajardo Aristartit nag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas!
Maraming salamat, uh, Freddy.